Sa isang shoot ng Glossy Magazine. So, it's fashion shoot.
So, sandali po, may warning po kami sa mga nagpapapictorial.
Siyempre bidang-bida yung
Huwag niyo na pong kunin yung mga salon, mga nail shop na hawak ni Ogie Narvaez Rodriguez kasi lagi niya pong chinichismis dito ang mga naging eksena.
Oo nga, baka hindi na ako invite. Hindi, ay, Jun! <laughs> Hindi. Ay, wag. Hindi, hindi, hindi. Actually, hindi ako nakakita nito, Jun.
Mm. Mm.
Disclaimer, okay? Nangyari to sa isang ano eh, sa isang malaking hotel.
Yan. Alam mo kung ba't nag-a-alcohol ako? Kasi nagmamalinis po si ano, kunyari hindi siya na ano, pero nandun siya, siya yan.
Bakit? So, eto na, yung isang kilalang actress, medyo sexy yung ano niya, yung pictorial.
Mm.
So, dapat konti lang yung tao dun sa loob ng studio. Ay, hindi, ng hotel room. Pero may isang eksena, kasi sponsor ng hotel, so kailangan makuha yung labas ng hotel.
Mm.
So may pictorial siya sa labas ng hotel. Naka-wig si actress, naka-blonde siyang wig. So di ba pag, June, pag sinusuotan ng wig, tinitirintas mo na yung hair para hindi ganun kakapal. Eh kilala si, oo, so naka-wig siya parang Marilyn Monroe na blonde, ganyan, ganyan.
Ah. Mm.
Eh tapos na yung shoot. So tinanggal na ni actress yung wig niya. Siguro kamamadali niya, hindi niya napansin na yung itsura ng buhok niya na yon.
Hmm.
Eh may humabol na ano, na guy, siguro fan niya. Gusto magpa-selfie.
Mm.
So nagpa-selfie, pumayag naman si actress, mabait naman siya sa fan. Pag ganun Jun ng selfie, pagtaas ng camera, nakita ni actress yung <laughs> medyo panot yung ano niya, yung noo niya, malaki.
Hmm. Hmm.
Ay, hindi to body shaming, pero mataas yung hairline niya.
Hmm.
So sabi niya, "Kuya, kuya, burahin mo."
Body shaming pa ba ang tawag dun? Kasi hair na yun, eh.
Oo.
Hair shaming.
Body hair shaming. <laughs> So ano, nagulat siya, "Wag kuya, pinabura niya talaga.
<laughs> <coughs>
Pabura po, pabura, pabura yung picture. Tapos okay, picture uli. Alam ginawa ni actress, nakaganon na.
Binalik akala ko binalik niya yung ano, yung wig.
Nakaganon siya oh, habang nagpicture. <laughs> Hindi, eh, yung wig na ibalik na sa stylist. <laughs> So di ba kailangan nakaganon?
Oo, sino 'yan? Hindi, pero ako rin naman, if hindi ako maganda, hindi okey, siyempre alam ko ipo-post yun, siyempre pauulit ko rin naman, oh.
Oo, ipo-post. Oo.
Hindi naman sa siyempre bilang artista na siyempre kilala tayo sa kagandahan, na-appreciate ng mga fans, 'di ba?
Pero gumanon siya, sana nag
Na yung magiging gano'n naman ano, hindi naman dahil sa kaartehan or what, 'di ba?
May ano siya, may Oo.
Tama rin naman na ipabura niya na ulitin, oo.
Oo. Actually, na-appreciate naman ng fan kasi the fact na, 'di ba, nagpa-picture siya kahit nagmamadali na sila.
Oo, tsaka yun nga, 'di ba?
Pero nagulat lang siya talaga sa itsura niya na mataas yung hairline niya.
Oo, siyempre dapat maging conscious siya, 'di ba?
Kaya gumanon na lang siya, nakaganon.
Oo.
Nakaganon siya to habang nagpapa-picture.
Mm, bongga, mm. Anong clue niyan?
Alam mo, favorite.
Maganda naman sinabi ko, eh.
Oo nga.
Oo.
Kilala siya hanggang ngayon.
Oo.
Kahit hindi siya active sa showbiz, may mga endorsement siyang lumalabas.
Mm.
At may karelasyon siyang isang sikat na hunk actor na mapapanood natin sa isang MMFF entry ngayong December.
Mm. Yung hunk actor.
Yung hunk actor na karelasyon.
Sa dami ng ano, 10 ngayon ang i-entry sa Metro Manila Film
Hunk actor. Sino ba yung mga hunk actor na bida doon sa 10 pelikula na yon?
Clue.
Parang dalawa lang.
Sa girl? Sa girl?
Hindi, sa hunk actor muna.
Hunk actor. Ah, matagal na siyang hindi napapanood sa teleserye o kahit anong pelikula.
Ah, naku, eh, kasi hindi naman pala ano, asawa nung ano.
Asawa na ba? Hindi pa. Magka-live-in pa lang. Hindi pa. Hindi pa sila mag-asawa 'no?
Ah, bakit?
Hunk actor, iba yung sinasabi mo, singer yung asawa niya, eh. Yun yung kasal.
Hindi.
Eto hindi pa sila kasal. Oo. O kasal na ba sila?
Ano ka ba naman? Anong hindi sila kasal? Ang bobo-bobo mo, ah.
Kasal na <laughs> Kasal na ba sila?
Talagang tinawag mo siyang bobo on the ano, ah, online world.
Hindi pa.
Ano ka ba naman? Ako pa nga ang nagsulat sa Abante kung saan sila ikakasal.
Ah, ayun kasal na pala. Siya ba yun? Hindi ko alam.
Kakaloka ka. May anak si ano, si girl sa isang magaling na aktor na namamasyal daw ngayon somewhere in Europe.
Yung girl, si girl. Oo, sa isang matinee idol. Talaga? Nawala sa isip ko na kasal na sila. Akala ko magka-live-in lang.
Kasal na si ano, di ba?
Anyway, oh, basta siya yun. Siya yung actress na yun. Eh, 'di ba ano naman siya
Oh, dapat ang ano mo na lang, ang binigay mo na ng clue, mayaman siya, marami silang mga motel sa somewhere in the South.
ay, hindi ko alam. Siya ba yun? Baka iba yung sinasabi mo na naman. <laughs> Nililito ko na si Jun. <laughs> Kasi ilalaglag niya ako. Hindi, pero kilala talaga yung girl na manipis yung ano niya, 'di ba? Sa harapan.
Oo, pero wala namang, mabait na tao yan.
Kaya 'pag nagsu-shoot kami lagi may extend. Ay, naku, inaano ko na.
Actually, pati yung asawa niyang hunk actor, mabait eh, di ba? Oo. Uy, sandali, congrats ha. Isa po ang kampon ni Derek Ramsey at ni Beauty Gonzalez sa pumasok sa 10 entries. Siyempre, una silang naano sa pala, di ba?
Ah, talaga? Oo, oo nga.
Oo, di ba? Ang bongga. Papanoorin mo ba yan?
Oo, at marami pa ano ah, <laughs> ano pa, ano nabanggit mo na yung kampon, ano pa yung siyam?
Si Ellen Adarna, I'm sure manonood niya dahil mag-asawa sila ni Derek, di ba?
Para hindi magtampo.
Ah, yung siya, eh yung kay Sharon, di ba, nagpalit, A Family of Two, yun na raw ang title, di ba?
A Family of Two, oh, ano ano and a Son Story.
Dati, A Mother-Son Story, di ba?
Ano pa raw? Baka magtampo yung iba, ah.
Ah, tapos, syempre, pumasok ang Badette and Becky and Badette, tapos yung kay Christian Bables, ano nga yun?
When I Met You in Tokyo. Becky and Badette. Ah, ano, Broken Heart Strips.
Sinulat ko yun sa Trips, oo.